Sa akin ho, mas mabuti ho ngayon, para sa akin, maganda ang martial law. Dahil nung nakakaraan na hindi pa martial law, maraming krimen na nangyayari. Ngayon, itong martial law ay pambihira na.
Para sa akin, isang gasoline attendant, ang September 10 malaking bagay din sa akin dahil sa ganun, ang salary ko na naging nasa minimum.
Anong itong martial law, napakabuti sa tao dahil tumahimik ang mga ano, at saka walang masyadong gulo, mga nanggugulo sa mga kalye, gano'n. Saka yung mga ano, takot na gumagawa ng masama.
Mas maganda ho dahil sa ganito ho, medyo alam natin ho na medyo matahimik na ho ang lugar natin.
Dahil yung masasamang gawain napuputol ho.
Para sa akin, itong September 21, malaki ang pinagbago.
Nakakabuti rin ho dahil nang sa amin lugar ho, nabawasan na ang mga kuminsan may gulo ho. No, ngayon wala na hong gulo, hindi na wala na ako nakikitang gulo sa amin.